Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may maganda kang enerhiya, sa pamilya mo muna ipadama sa mga gusto mong sabihin at mga plano sa ikakaganda ng buhay, at pwedeng ka ring makipag-deal sa labas, kung iyong gugustuhin dahil sa iyong husay na isipan ngayong araw. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung nagbabalak ng negosyo, tanungin mo kung may naiipon ng sariling pera na kapital, kung meron ay suportahan mo nang mabigyan mo ng mga swerte sa gagawin. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay mag-ingat sa mga taong mahilig mag-angat sa sarili, sila ang mga tukso sa iyo ng gastos at pwedeng sa bawal pa na pag-ibig ang pinapahiwatig. Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng skat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color white, number 10, number 30 at number 14. Scorpio, ngayong araw ay may mahina kang aura ng kahusayan sa pakikipag-deal kaya umiwas ka muna lalo na sa mga kaibigan, may okay kang pamamaraan sa pamilya, kung sa pagbibigay ng mga kaalaman, at mga advice na magagamit nila sa buong linggo, ang pahiwatig at huwag ka pipirma ngayong araw nang makaiwas ka sa mga bagay na pwedeng kang malungkot talaga. Sa iyong pera ay bawal ka magpalabas at magpautang sa ibang tao, ngayong araw nang makaiwas ka sa problema at makakagalit na tao. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa trabaho, kung may pasok ngayong araw ay mag-ingat ang pinapahiwatig. Huwag kang maging paisi-isi sa dapat na gagawin, at baka mapagalitan ka ng biglaan ng boss na babae ang pahiwatig. Mag-focus ka sa mga ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 31 at number 18. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas sa mga usapan, kahit pa maganda ang sinasabi ng mga kausap, dahil walang magagawang kaayusan ngayong araw sa mga kausap. Ang maganda talaga ay mag-usap-usap kayo ng mga kapamilya, dahil nasa kanila ang iyong mga kahusayan para sila ay matulungan mo sa mga gusto nilang mga plano na gustong gagawin. Sa iyong pera, kung may ekstrang pera na ipapamigay ay pare-parehas ang pagbibigay ng laging mag-abayan mo, ang pamilya ng laging ayos ang kanilang gagawin na pamamaraan sa pamumuhay, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Thursday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan ay maayos na araw na masaya, at pwedeng magkaroon ng malambing na gabi ng pagmamahalan, na magbibigay ng ikakaganda ng bawat kalusugan, at dami ng good energy na swerte dahil sa masaya lagi ang pagsasama. Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 22, number 10 at number 16. Capricorn, ngayong ay maganda ang karisma mo ng buenas sa mga gawain sa pamilya, kaya unahin mo ang kayang magawa sa pamilya para lalong maging masigla ang buhay, at lalong dumami ang good vibes ng swerte sa tahanan. Ang dapat mong iiwasan ay ang pagpirma sa mga makakausap ngayong araw dahil ikakalungkot mo kung meron kang mapipirmahan. At sa ibang dapat puntahan ninyo ng minamahal ay dapat kayong pumunta, dahil kahit mga usapan lang ay may mga good idea kayong malalaman na makakatulong sa inyo. May pinapahiwatig na Tuesday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Saturday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang na pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay pwedeng kang tumulong sa magulang at mga kapatid, kung sila ay lalapit. Kung may ekstra kang pera ay tumulong ng laging may grasya ng katalinuhan sa paggawa ng pera. Aquarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 26, number 14 at number 30. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mas magbibigay kasiyahan kung mag-uusap-usap kayo ng pamilya, para sa mga pwedeng kumita ng pera dahil ang senyales ay panahon na para mag-usap na kayo sa mga ganoong mga bagay, at kung may ibang tao na dumating, na ikaw ang hanap ay huwag na kayong matagal na mag-uusap, dahil magbibigay lang siya ng chismis na wala kang matutunan. May pinapahiwatig na Thursday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas na masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang pinapahiwatig ng iyong gabay. Sa pagmamahalan sa tahanan ay may senyales na suliranin, kung ikaw ay walang kibo pag kinakausap, kaya maging masigla ang aura, nang walang mawalang swerte sa inyong pag-iibigan ang pahiwatig. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 31, number 5 at number 22. Pisces, ngayong araw ay may kadalian kang magalit na ugali, dapat kang mag-ingat muna sa iyong damdamin na mabilis na magalit, para walang makuhang ikakamalas o ikakalungkot sa mga dapat na magawa. May maganda kang good energy ng swerte sa pakikipag-usap, sa pamilya, maging sa mga magulang at mga kapatid. Kaya kung magkakausap ng masaya ay makakakuha kayo ng maayos na magagawa sa buong linggo. Sa iyong pera, kung may ekstra kang pera ay bigyan mo ang minamahal, nang lalong dumami ang positive energy ng buenas sa pagkakaperahan. Wala ka munang bibigyan na ibang tao ng pera, ang pahiwatig. May pinapahiwatig na Saturday, ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Tuesday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyo sa magagawang pagdedesisyon, pag dumating ang napahiwatig ng iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maganda masaya ang pahiwatig, kung magkakaroon kayo ng laging plano sa mga dapat gagawin. Sa pag-asenso ay gawin ninyo ng lagi kayong magkaroon lagi na magkakasundo sa mga dapat na gagawin. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color red number 10, number 35 at number 16.